Takarazuka Food Court. Ayan guys.
長いからね。
Pasok tayo dito guys. Tapos ayan may mga bilihan ng mga pasalubong. Ganda ng ano weather ngayon. What time, Papa? Imananji?
今、6時半。
6:30 na daw, guys.
食べる？
何時あ、食べる。
丸麺で。食べないんだったらいい人だけど、食べる？
あ、
本当？これがいい？
あ、それがいい。
これが何、2つ？
一個だけ。
1個だけ？
うん。
じゃあ2つ。ちょっと俺も食べる。俺も食べる。俺も食べる。
美味しそう。うん。
うん。なんかいい匂いするもん。あそこまで。
Bagong luto. Mainit pa siya. Di ba guys, ang gaganda ng sakura. Kahit mga bundok-bundok lang guys, oh. Tingnan nyo, sakura. Dami mga ano, kahit saan kayo pumunta dito sa Japan, pwede kayong, ano na, talagang, ano na, ayun, oh, ganda guys. Oh, ayun. Kung nakikita nyo guys. Hi guys. Dito kami sa Minohida. Ayan, Minohida desu. Ah, nakakapagod. Bili ng kanin. Okay po.
えっとね、タコ棒、うん、タコ棒一つと、からイカ天、
イカ天、お車でお召し上がりで。
うん、そうだね。
あ、はい。
うん。
イカ天。
それから、
あ、それだけ。
それでいい？イカ天だけでいいの？
あ、あ、
本当？それだけ。うん。
それだけで、はい、2点。
あ。
Guys, mga pagkain. Pasalubong din. Mga pusa. Ah? Ano?
猫ちゃん。
Kawaii. Ito yung price nila.
うん。
Ah? Mm. <laughs>
うん、嘘。うん、そう。
Yan, bumibili kami ng pasalubong, guys. Pasalubong. Koko wa manaka wa. Manaka. Ocha. May mga ocha din sila. Ito, konbini na. Mm. Mm. Mga aso. Tingnan nyo guys, oh. Dika.
すごいね、
Mm.
Merienda time. Luto ng aking anak at spaghetti. Kain po tayo, guys. Pure na honey po siya, guys. Galing Hokkaido pa ito.
Ayan, aking anak. Bili ako ng pangsapin sa ano, pag-picnic namin. Ayan guys. Tapos, ito baunan. Nagkakahalaga lang ng, magkano ba to? Asan na yung ano nito? 300 yen, 300. Ayan guys, lagayan ng mga pang-picnic guys. Ano ito? Tananan! O, di ba ang cute? 280 yen lang siya. Yan, lagayan ko ng ano, yung mga sauce, yung ano, pwede ding lagyan to. Kaya ayan guys. Pure na gulay tayo ngayon guys. Babawanin ko bukas. May pupuntahan kami ni Papa. Sa mga bukid-bukid na mga gulay. Yeah, i-boil lang siya guys. Pakuluan ng konti. Tapos, yun. Kahit soyo lang, tauyo lang, masarap na siyang kainin. Masarap na po siyang kainin guys. Parang siyang ano tawag doon? Yung parang Pinoy na mani na luto. Kaya gustong gusto ko siya. Tapos, ito. Yan, masarap siyang anuhin. Masarap siyang kainin guys.